Ulam na ako paksiw.
Ang ina mo, bigyan mo akong dito, banda.
Hindi ka kumakain ito eh.
Putang ina, piprituhin ko. Putang ina, ikaw lang.
Bukas ng umaga, magbabaon kita.
Puta, masilaw oh. <laughs> Masilaw yung isda. Ano ba yung masilaw?
Stainless yun.
Tayo sa taas.
<laughs> Kain pala kayo stainless.
Stainless. Sabay stainless yan.
Ayan.
Wala, 1 kilometer.
Saan ba kinuha yan dyan, ha? Kinawil nyo dyan?
Kinawil ko to, boss.
Ang galing nyo ah.
Oo, oh, malaman nga yan dyan. Tinakot ko eh.
Baka may package dyan. Grabe kanina na, ihaw mo na. Sariwa pa yan ah.
Ha?
Ay, no, pusit oh.
Wala na dyan, wala na. Wala na.
Pusit. Pusit ba yan?
Wala na, oh, eh.
Sawa. Ano ba yan na isda?
Wala na.
Oh, meron pa. Ihaw oh.
Wow!
Ito yung ihaw sa amin. <laughs> Acetylene. <laughs> Ano? Meron pa dagdag. <laughs>
Oh, wag na, yung ubos niyo yan eh.
Hindi, gago. Hindi na. Buro mo naman eh. Oo.
Oh, vlogger ka eh. Para kasi wag vlog.
<laughs> Wag mo vlog. Wag mo vlog daw.
Vlog oh.
Patay ng gas. Buksan mo ang gas natin. Ha? Patay na. Pinatay.
Hindi natin mabuksan yan.
Ha?
Nakikita doon.
Ha? Kaya buksan mo na. Bakit?
Luto na siguro yan eh.
Hindi pa luto yan eh.
Luto na yan eh.
Wala, ilaw pa yan, pre.
Luto na yan.
Ah, malasado.
Yan. Oh, ay, nandiyan sila sa ano eh.
Ha?
Nandiyan yung mga babalaw eh. Mabuti. Mabuti nandyan ka. Mabuti kung nandyan ka. Kung wala ka, wala.
Ano gawin pa paksiw? Matapang ka yan?
Yan. Paano ba nakahuli niyan, lambat? Paano ba nakahuli sa ilog? Ano yan? Kilawin, kilawin yan. Ah, bro. Kilawin, kilawin yan. Kilawin yan. Kilaw. Kilawin yan. Kilaw. Kilawin yan. Kilaw. Hindi, sa buksok yan. Tamakol yan, sa buksok. Sa buksok yan. Tamakol yan. Anong pangalan na yan? Anong pangalan? Tamakol? Mapakol yan. Tamakol. Tamakol. Ang mukha ni Bongbong eh. Ang mukha ni Bongbong. Ang mukha ni Bongbong. Laki ng karne niya, no? Tatlong araw. Ilan ba kayo magparte-parte niyan? Tatlong araw. Sa'yo yan? Grabe ah. Pero bro.
Tatalo na yan. Nag-ihaw sa cutter.
Ito na ba to?
Kaya, ulitin niya.
Ano yung sausawan niyo yan, bro? Suka lang.
Walang suka eh.
Huwag mo lagyan ng ano, oxygen. Luto agad yan. Kaso mangitim din pala.
Ito, oh. Sana, oh. Yun lang. Hindi tayo makapaglagay ito hanggat si tatay, hindi si tatay maglagay. Kaya tayo. Ha?
Oo, laki naman ang huli mo, bro.
Laki, sino ko lang dyan.
Kinis, oh.
Kumakain ka pala ng pagi.
Oo. Pati sa puday, kinakain ko eh.
Ang kinis.
Pati ano?
Pati puday, kinakain ko rin.
Ang kinis, oh.
Ay na, huwag niyo yung paarin. Focus niyo, makasama tayo sa ano ha.
Ah, ma-viral ka nito, bro.
Yari tayo sa kusina niyan.
Alin?
Yan.
Takot ka, ikaw siga rito.
Ano ko?
Ha?
A few moments later.